Feeling ko, yung boses niya talaga, nasa harap talaga siya ng camera. Volume up natin. Ayan, 200. Oh my God, tangina, may. You know?
Bebe.
Narinig niyo? Tang ina, kinikilaw. Shit, gago. Mag-isa pa naman ako sa bahay. Tang ina, hindi. Tang ina, may. Kakaiba. Alright guys, good morning. So, ewan ko ba? <laughs> Kinilabutan ako sa ano. Grabe, gagi. Shit. Gagi talaga. Ewan ko ba? Ano? Gagi. <laughs> Hindi ko alam kung bakit. Pero may isang vlog kasi ako. Bali medyo matagal na to. So ngayon ko lang na-edit. Kasi medyo natatambakan na ako ng ano, ng i-edit. Tsaka may ginagawa rin talaga ako. So, ano, may pamarinig ako sa inyo. So itong clip na to kasi, ito ay galing, hindi. Isang beses ay dumalaw ako dun sa anak ko na, sa anak namin na ano, hindi pinalad na mabuhay or matuloy. So bali 8 months lang siya. Hindi siya nakasurvive. Ayan. So may papakita ko sa inyo, ay paparinig. Ayan. So sana maririnig. Ayan guys. So nag-edit kasi ako kanina. Teka lang. Ba yan? Sila Lazada man kasi. Nakikisali. Saan na ba yan? Dito, dito. Kasi guys, mga kabads. So may part dito ano, may part dito na pumunta ako sa sementeryo. Kasi nga dumalaw nga ako. Ayan.
Tagal? Tagal mag ano. Hindi, doon na lang sa ano siguro. Pinakang clip niya. Ayan. Teka lang, hanapin ko lang ha. Dito yun sa part na ano. Alright.
Alright.
Ande. No. Saan na yun? Dito.
Pag ano, pag taas.
Ito kasi. May part.
Ano, ipagawa ko na yon ngayon? Habang
Alright. So, may part kasi dito na ano. Na ayan, makikita nyo, magsisindi ako ng kandila. So, ang ano kasi, napaglagyan is dito sa part na to, oh, medyo mataas. So, aakyat ako ng 1, 2, 3. So, bali tatlong puntod bago dun sa anak ko. Ayun oh, yung walang pintura, ayan oh. Yung parang ano lang siya. Ayan. So, tawag dito. Meron ditong ano, may narinig ako ditong ano, may nagsalita dito sa <laughs> camera. Gagi, ako lang mag-isa dyan eh. So feeling ko yung boses niya talaga, nasa harap talaga siya ng camera. <laughs> Kasi para siyang bumubulong. Bumulong talaga siya sa camera. Dalawang beses yan guys, dalawang beses. Ayan oh. Tingnan niyo mabuti. Hindi ko lang alam kung maririnig ang audio. So, kung ano, isisingit ko na lang tong part na to dito sa video na to. Sa video ko ngayon. Ayan. So, pero try ko pa rin. Pero para mas malinaw, siguro isisingit ko yung video nito. Ayan. Para mas malinaw nila, mas malinaw yung marinig yun sa mga makakapanood dito. Ayan. So, play ko muna. Try natin. Volume up natin. Ayan. 200 para dinig na dinig. So, aakyat ako dyan. Ayan na.
Makikiakyat po, makikidaan lang.
Ayan na.
Sorry, pasensya na. Makikiakyat lang. Ilalagay ko lang ito. Aray ko. Bebe.
Oh my God, that ida man. You know?
Bebe.
Narinig niya? Narinig niyo? Oh my God.
Pang ina, kinikilaw. Shit, gago. Mag-isa pa naman ako sa bahay. Putang inang gila. Ah! Putang ina. Gagi. Tangina, kinikilabutan ako. Oh, putang ina. Shit. Mapamura ako sa puta. Ulit, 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 guys. Ulit. Naka-volume up yan ah. Ayan oh. Full. Para marinig niya. Po, pero isisingit ko pa rin yung ano. Alright. Again.
Oh, may kidaan lang. Sorry, pasensya na. May kiakyat lang. Ilalagay ko lang ito. Aray ko. Bebe. Bebe.
Oh shit. <laughs> Gagi. Fuck. Kinikilabutan talaga. Gagi pag naririnig ko yung boses. Ano? Ano siya eh? <laughs> Hindi ko talaga alam. Parang siyang babae. Babae siya nagsasalita. So, dyan sa time, dyan sa part na yan, kausap ko yung asawa ko, pero, naka-video call kami. Pero, nasa baba yung cellphone. Nasa lapag. So, malayo. Nakatalikod ako sa kanya. So, kung magsasalita man siya, malabo, hindi aabot basta-basta kasi nakatalikod ako sa kanya. So, yung camera, yung sagap ng camera, ng audio. So, bago makarating sa audio, sa camera, magbabounce muna dun sa ano. Pero, yung klase ng audio na naririnig ko, para siyang nasa harap ko. <laughs> Para siyang nasa top, nasa ano. My God. <laughs> Para siyang nasa harap mismo nung ano, nung camera. So, para siyang <laughs> nag-ano. Kasi kung titingnan nyo, oh, guys, oh. Tingnan nyo, oh. Ayan, oh. Then, andito yung camera, ay, yung camera, yung cellphone. Ayan, oh. May part dyan na kukunin ko na. Nakapatong siya dito. Dito, guys, oh. Ayan, oh, dyan. Tingnan nyo, ah. Ayan, oh.
Oh, init.
Oh, doon ako galing sa taas. Ayan, oh.
Taas naman kasi napaglagyan.
Wait. Ayan siya, oh.
Ay.
Si mama, oh.
Bas na kami.
Ayan, oh.
Ay.
Tingnan nyo, ah. I-ano ko kaya, i-rotate. Ayan. Teka lang. <laughs> Nagkulit. So, may part dito, ayan, oh.
Aray ko.
Bumaba na ako.
Thank you.
Ay, ayun si mama oh.
Ay. Ayos na, nakalabas na kami.
Nakababa na ako, ayan oh.
Ay. Aray ko.
So yung cellphone, nasa likod ko.
Thank you.
Ayun oh, ang layo oh.
Ay.
Oh, doon ako galing oh. Wait. Doon ako galing oh. Doon oh. <laughs> Doon ako galing. Nandito yung cellphone. Sa gilid. Nakapatong yun dyan. So nandoon yun ako galing. Ayun oh. Sa taas na yun. So kung magsasalita man siya, malabo. Kasi nandun ako sa taas. Kasi yung audio napaka-clear talaga. Clear na clear. Ito yung audio nung galing sa cellphone oh. Magsasalita yan.
Kasi, kailangan na maghintay ako.
Ayan oh.
Be, si Mama Be, oh.
Magsasalita yan si mama eh.
Kasi, kailangan na maghintay ako maghintay. Mabigay, makakuha ko ngayon. At makukuha yun. Siyempre, ipaprocess pa yun. Baka bukas or sa isang araw pa yun. Lang tong kandida lang ako doon. Dadaanan ko pa rin naman pabalik eh.
Tingnan niyo yung audio dyan. Nang galing cellphone.
Oo nga.
Oo. Ang layo.
Balik na lang ako doon.
Nasa harap ko na yan pero mukhang ano pa rin.
Dadaan. Ano ma, ipaayos ko na yan ngayon? Oo nga.
Oo.
Balik na lang ako doon.
Kesa dito sa audio na nakuha ko sa ano. Ayan oh.
Ayan, oo. Oh. Dilim naman yan.
Ayan oh. Yan yung sa audio. Pero yung audio dito, ang layo. Ayan oh. Pakinggan nyo mabuti.
Ay, nahulog. Ay, nako.
Kung maririnig.
Makikiakyat po. Makikidaan lang. Sorry, pasensya na. Makikiakyat lang. Ilalagay ko lang ito. Aray ko. Bebe.
Oh my God. Oh shucks.
Bebe.
Ah, grabe talaga. Sigurado ako yung time na yan hindi talaga nagsalita dyan si mama. Kasi nga, tinitingnan niya lang yung pag-akyat ko dun sa ano. Tsaka nagsalita siya doon na sa part na nag-uusap lang kami. Yung, hindi kalabutan ako. Mag-isa pa naman ako dito. Wala akong kasama. Gagi. Shucks. Ba yan? Itong pinag-giliw. Ang inamin. Grabe.
Kakaiba. Hindi ko alam kasi hindi ko pa tapos siya i-edit. So hindi ko pa alam kung saan yung mga part na may ano. Puta. Gagi. Ayan guys. So ang mangyayari, mauna tong i-upload doon. Para ano, so abangan nyo guys. Abangan nyo yung part na yun. Ayan. <laughs> Gagi. Shucks. Kinikilabutan talaga ako, men. Oh, di ko alam kung sino yun. Nakakatakot eh. Hindi ko alam kung nakakatakot. <laughs> Gago, mag-isa pa naman ako dito sa bahay. May kasama naman ako, ayan o. Chuchu. <laughs> Gagi. Kinikilabutan talaga ako ay. Na ano yung buko sa batok. Shit. Oh, God. Babae. Babae talaga yung boses niya. Alright. So guys. So hanggang dito na lang muna. Ayan, abangan nyo na lang yung ano. Abangan nyo na lang yung magiging part ng video na yan. Ayan. So sana guys yan. So hanggang dito na muna ako kasi pangdugtong ko lang to dun sa vlog ko kahapon. Ayan. So alright. So kung napanood mo to guys, yan. Kung napanood nyo at hindi pa kayo nakasubscribe, ayan, subscribe nyo muna ako. Subscribe nyo naman ako, ayan. Then click the notification bell para ano, para ma-notify ka sa mga susunod ko pang vlog. Yan. So pa-support naman yan. Nag-uumpisa pa lang tayo pero sana, ayan, tuloy lang, tuloy. Alright guys. Hindi na ako talaga. Makikiakyat po, makikidaan lang. Sorry, pasensya na. Makikiakyat lang. Ilalagay ko lang ito. Aray ko. Bebe.